Dear Heavenly Father, ang iyong pag-ibig at awa ay sumasalubong sa akin sariwa tuwing umaga, tulad ng pagsikat ng araw na nagdadala ng bagong araw na puno ng pangako ng iyong pangangalaga at biyaya. Sa bawat araw na inalay mo sa akin ang kabaitan na hindi ko deserve at ang iyong katapatan ay higit sa lahat ng naiisip ko. Lord Jesus Christ, alam ko na ang buhay ay may sariling mga paghihirap at mga sandali ng pagsubok. Ngunit palagi akong bumaling sa iyo anuman ang naghihintay sa hinaharap. Ibinibigay ko ang aking tiwala sa iyo. Ang puso ko ay nakaangkla sa iyong kabutihan at nakatagpo ako ng kapayapaan sa pagkaalam na ang iyong pabor at biyaya ay laging nasa akin. Salamat, Lord Jesus Christ, sa pagiging isang Diyos na labis na nagmamalasakit sa akin, isang Diyos na ang pag-ibig ay nananatiling hindi natitinag sa lahat ng mga tagumpay at kabiguan. Ang iyong salita sa Roma 8 ay nagpapaalala sa akin, sino ang maghihiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo? Ang kapighatian ba o paghihirap o ang pag-uusig o ang tagutom o ang kahubaran o ang panganib o ang tabak? Wala, ganap na walang makakapagpagitan sa akin sa iyong pag-ibig, Jesus. Anuman ang aking harapin o anumang pagsubok na dumating sa akin, ang iyong pag-ibig ay nananatiling matatag. Ama, at dahil dito, iniaalay ko sa iyo ang lahat ng aking pasasalamat at papuri. Tinakpan mo ako ng iyong pabor at biyaya, at dahil doon ako ay nagpapasalamat magpakailanman. Ipinahayag ko rin ang makapangyarihang katotohanan ng iyong salita na nagsasabi, sapagkat kumbinsido ako na hindi kamatayan o buhay, ni ang mga anghel o ang mga demonyo, kahit ang kasalukuyan o ang hinaharap, ni ang alinmang kapangyarihan, ni ang kataasan o ang kalaliman, o ang anumang bagay sa lahat ng nilalang ay hindi makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos na kay Kristo Jesus na ating Panginoon. Ang mga talatang ito ay isang kaaliwan sa aking kaluluwa, Lord Jesus Christ, dahil ito ay nagpapaalala sa akin na walang makapaghihiwalay sa akin sa pagmamahal at biyayang ibinuhos mo sa aking buhay. May mga pagkakataon, Lord Jesus Christ, na naluluha ako sa mga pagsubok na nasa harapan ko. Ang mga bundok ay tila napakataas at ang mga hadlang ay napakarami. Ngunit, Panginoon, ngayon hinihiling ko na buksan mo ang aking espiritual na mga mata. Tulungan mo akong makita ang higit pa sa mga paghihirap at kilalanin ang pabor at biyayang ibinigay mo sa aking buhay. Hayaan mong makita ko ang mga anghel na iyong ipinadala upang gabayan ako, upang ipaglaban ako, at palibutan ako ng iyong proteksyon. Punuin mo ako ng katapangan at tapang na dulot ng pagkaalam na ikaw ay nasa aking tabi. Paalalahanan mo ako, Lord Jesus Christ, na hindi na ako alipin ng takot dahil anak mo ako, minahal at inalagaan ng husto. Holy Spirit, ipaalala sa akin na hindi mo ako binigyan ng espiritu ng takot, ngunit isang espiritu ng kapangyarihan, ng pag-ibig at isang matinong pag-iisip. Tulungan mo akong tumayong matatag, batid na ang iyong biyaya ay sapat sa bawat sitwasyong aking kinakaharap. Lord Jesus Christ, ipinakita mo sa amin kung ano ang ibig sabihin ng tunay na mabuhay para sa iyo. At hinihiling ko na tulungan mo akong mamuhay sa paraang nakalulugod sa iyo. Ang iyong mga salita sa Mateo 16 verse 24 and 25 ay nagpapaalala sa akin ng halaga ng pagiging disipulo. Pagkatapos ay sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Ang sino mang gustong maging alagad ko ay dapat tanggihan ang kanyang sarili at pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Sapagkat ang sino mang nagnanais na iligtas ang kanyang buhay ay mawawalan nito.
Ngunit ang sino mang mawala ng kanyang buhay para sa akin ay makakasumpong nito. Ang mga salitang ito, Lord Jesus Christ, ay isang paalala na ang pagsunod sa iyo ay nangangailangan ng sakripisyo at pangako. Tinawag mo ako upang isang tabi ang sarili kong mga hangarin at ambisyon at pasanin ang krus. Oo, dapat handa akong tiisin ang anumang dumating para sa iyong kapakanan. Ito ay hindi laging madali, ngunit alam ko na ang iyong biyaya ay kasama ko sa bawat hakbang ng paraan. Hinihiling ko, Lord Jesus Christ, na bigyan mo ako ng puso na naghahangad na sundin ka ng buong puso. Tulungan mo akong mamuhay sa paraang sumasalamin sa iyong pagmamahal at hayaang ang aking buhay ay laging itaas ang iyong pangalan. Turuan akong magpakumbaba, sabihin ng may katapatan, higit sa iyo, Lord Jesus Christ, mas mababa sa akin. Gamitin mo ako, Lord Jesus Christ, pero hayaan mo na lang para sa iyong kaluwalhatian at papuri. Ama, habang naglalakad ako sa buhay, dalangin ko na ang presensya mo ay laging kasama ko. Hayaan ang iyong pabor at biyaya na mauna sa akin, na ginagabayan ako sa bawat desisyon at pinoprotektahan ako mula sa kapahamakan, bagamat hindi ko alam kung ano ang hinaharap. Nagtitiwala ako na gagabayan mo ako at ang iyong biyaya ang magbibigay sa akin ng kapangyarihan upang harapin ang anumang dumating. Ingatan mo ang aking mga hakbang, Lord Jesus Christ, at tulungan mo akong makita ang iyong kamay na gumagana sa bawat sitwasyon. Salamat sa pagdinig sa aking panalangin, Ama. Nananatili ako sa iyong pag-ibig, batid na ang iyong pabor at biyaya ay laging nasa akin. In Jesus' name I pray. Amen. Thank you, Father God. Thank you, Lord Jesus Christ. Thank you, Holy Spirit.